Good morning, good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa ating punla na niyog o coconut seedling. So ito tataas na. Ready to transfer na sa ano, polybag. So hindi pa tayo makapag-polybag ngayon guys kay gawa nga ng El Nino. Yan. So yan. Ito lahat na may mga matataas na yan, ang variety niyan is hybrid. So may hybrid din tayo ng niyog. At meron din tayong tall. Yung ito guys, yung hybrid na ito, yung dwarf yan siya. Cross siya sa tall. So ang akala natin manok lang yung <laughs> manok o ano yung kino-crossbreed. O niyog din pala. So dito lang din ako naka-encounter ng ganito. So at sana sa sunod na mga ano, marami tayong matututunan. Yan guys, winawalisan po natin yan. Yan. Panatili natin malinis. May walis, dustpan. Kasi gawa nitong ano. Yan, sa ilalim tayo ng mahogany. Yan. So ito yung ano, yung mga tool natin. Yan, bagong punla pa lang. Ganito yung paraan namin pagpupunla. Yan, pinapile po yan. So marami lang dahon. So ongoing yung paglilinis natin. Lakas ng hangin kasi, amihan. Kaya marami nalalaglag. Yan, ganito po yan. Ito yung tall. Yan. Nasa malapit yan sa 10,000 piraso. So, ito yung dinidiligan natin yan guys. Ito yung ginagamit natin pandilig. Yan. Yung tubig natin. Hit, gawa ng tag-init. So, paano mag-identify ng niyog na hindi dwarf saka dwarf? So, may ano tayo, may paraan paano makilala yung dwarf saka hindi. Kahit ipag-mix-mix pa yan. Kaya pwedeng pwede natin pilian. Guys, so yun lang. Thank you.